Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. May Bible tayo. At uh, ang ating uh, pag-uusapan ngayon ay tungkol sa naiibang pagkain, mga kaibigan. Pagkain na hindi ipinakakain ng ating Panginoon. Ngunit maraming kumakain ng mga tao. Alam natin na kahit na ang sangkakristiyanuhan, kahit na siguro ang mga Muslim ay hindi nito kumakain. Alam niyo kung ano yon, may ideya na kayo, mga kaibigan. Ito ay ang dugo. Alam niyo mga kaibigan, na ang dugo ay napakahalaga sa Panginoon. Ito ay ibinilin niya na ito talaga ay hindi niya ipinahihintulot na kainin. Pero marami ngayon ang kumakain ng dugo, mga kaibigan. Ito'y ginagawa nilang pagkain mismo o kaya hinahalo sa pagkain. Sapagkat sa kanilang panlasa, ito daw ay masarap. Ngunit, hindi ito ipinapakain ng ating Panginoon ayon sa Biblia. Alam niyo ng panahon ng uh, matapos ang dilubyo sa panahon ni Noe, ay sabi ng Panginoon, pwede niyong kainin ang mga hayop. Katulad lang ng mga gugulayin. Ngunit, huwag niyong kakainin ang dugo sapagkat ito ay buhay. Ito ay mababasa natin sa Genesis nine verse four. Ngunit, ang lahat na ibig niyong kainin na may buhay, pwede niyong makain. Ngunit ang lamang may buhay na siyang dugo ay huwag ninyong kakainin. Ito ay marumi para sa inyo. Ano ang gagawin? Ito ay ililibing ang dugo. Hindi ito dapat sasahurin. Ito ay dapat nasa lupa ililibing niya. Sapagkat napakahalaga sa Panginoon ang dugo. Hindi ba mga kaibigan? Kaya ang dugo para sa Panginoon, ito ay kanyang significant o symbol na mahalaga sa kanya, sapagkat alam naman natin na ang Panginoon, ang kanyang ipinatubos sa atin ay ang kanyang sariling dugo. At yung dugo na yan ay napakahalaga sa kanya. Kaya wag natin kakainin. Pag kumain tayo ng dugo, nangangahulugan na tayo ay kumakain ng buhay. Ganun ang sabi. Sabihin man natin yung dugo ay masarap, sayang naman. No? Wala tayong magagawa, yun ang sabi ng Panginoon. Sapagkat alam natin na ang Panginoon ang siyang lumikha sa lahat ng bagay. So siya ang nakakaalam. Kung may question doon, hindi natin pwedeng kontrahin yung kanyang mga sinasabi sapagkat siya nga ang lumikha sa lahat ng bagay, pati sa atin. At alam niyo man sa New Testament, mayroon ding biniba, marami din dyan. Pero magbabasa tayo ng isa. Ito ang sabi dito ng mga apostol. Naniwala tayo sa mga apostol.
Ito ang kanilang sinasabi sa Gawa fifteen verse twenty, kundi sulatan natin sila na umiwas sa mga bagay na narumihan ng mga idolo, pakikiapid at binigti at sa dugo. Kung gagawin ito ninyo, magiging mabuting kalusugan sa inyo. Biruin mo yan. May kaakibat na mabuting kalusugan. E di siyempre, ang dugo siguro, kung minsan ito ang nakukontaminate. Ito yung tinitest kung ang tao, kung ang isang hayop ay may sakit. Kaya siguro, pinagbabawal ng Panginoon dahil buhay nga ito, maaring ito rin ang maging dahilan ng pagiging matatransmit yung mga sakit. Yun naman ay hindi biblical, pero yan ay isang uh, turo na naiintindihan ng lahat ng tao. Kaya dito mga kaibigan, ang pagkain ng dugo ay pinagbabawal. Kaya kung ikaw ay kumakain ngayon ng dugo, sabi ng Panginoon, huwag mo nang kainin sapagkat ito ay nangangahulugan ng buhay. Di ba? Yan mga kaibigan at mga kababayan, alam nyo naman, kahit buhay, kakainin natin. You know? Ito ay simbolo ng buhay, kaya gano'n na lamang ang pagbabawal ng ating Panginoon sa pagkain ng ganon. Mapagpalang araw sa atin. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Yeshua Messiah.